Hello! Welcome to my channel, mga kaamiga. Mamamasyal muna tayo dito, mga amiga, sa Intramuros. Ayan, tingnan nyo naman, mga amiga. Maganda dito dahil malilim. At ang kasama ko pala yung mister ko at yung anak ko. Dahil na sobrang pagod namin, ayan, gusto nila muna magpahinga dito at kakain muna daw sila ng mga baon namin. Ayan, patingin-tingin muna tayo dito sa labas, mga amiga, dahil ang ganda naman talaga dito, maaliwalas. Mamamasyal tayo dito mamaya sa Intramuros, sa loob. Papasok tayo dyan sa loob, titingnan natin yung mga sinaunang gawa ng mga tao. Ang ganda talaga pag ganyan. At hindi ito naubusan ng tao maghapon, umaga, umpisa sa umaga hanggang hapon, marami na daan dito dahil tatlong school pala nandyan sa loob. Yung Mapua, Lyceum, saka Letran. Yung iba dito talaga nadaan, yung malapit lang dito. Kasi nga, maganda dito dumaan, marami pwede masakyan, jeep, or bike. Ayan, dami bike sa loob. At ito na tayo, mamamasyal na tayo. Tingnan nyo naman, tanaw dito yung eskwelahan ng Lyceum, oh. Ayan sila sa baba, naglalakad. Maganda dito maglakad, maalwan. Kasi wala masyadong sasakyan kasi malayo sa daanan ng mga pampublic ng mga sasakyan. Ayan, tingnan nyo naman. Ang daming puno. Nakakatuwa dito. Kakaiba yung ano nila, simento noon. Hindi siya ano, parang pinatong-patong lang na apog. Alam niyo ba yung apog? <laughs> Against the light tayo, mga amiga, dahil ano yung araw. Tirik yung araw dito, kaya ganyan. At pababa na tayo, mga kaamiga, uuwi na tayo. Ay, hindi pala, kakain muna dyan sa baba kasi napagod din kay ikot. At yun naman, tuwang-tuwa ako kasi nga nakapasyal kami naman dito sa Intramuros. At ito na, inabutan na tayo ng traffic pauwi. Pero abutan tayo ito ng dilim kasi nga mag-aalas 6 na ito. Kaya uwian talaga ngayon ng mga tao. Traffic ngayon. Manunood muna tayo dito sa mga magagandang mga tanawin sa gilid, mga building. Tingnan nyo naman, gaganda, no?
At ito na pala yung Dolomite, yung sa gilid, yung may dagat yan sa gilid. Ito ang daanan dito. At dumaan pala kami dito sa bahay ng kapatid ko sa Pasay kasi malapit na naman yung bahay nila. Kasi nga tinatawag ng kalikasan yung mister ko. <laughs> Tinatawag ng kalikasan. Ay malayo pa kasi uwian namin sa Laguna kaya dito muna kami dumaan. At dito na rin kami kumain. At andito na yung pamangkin ko, isa ko pang kapatid. Nagsama-sama kami dito. Ayan na, nanonood kami ng aking mga palabas. <laughs> Pati naman sila parang natutulala sila sa pinapanood nila kasi nga napakaganda yung ginawa kong video. Tingnan nyo naman. Kaya tuwang-tuwa sila. Dahil last trip yung sasakyan namin, kaya uwi na kami. Baka maubusan pa kami ng bus. Kaya please like and subscribe to my channel. See you on next adventure ni Amiga Mhean. Thank you for watching. Bye-bye!